Nanindigan ng Comelec na nasa batas ang pagtanggap nila sa mga papel na may pirma hinggil sa People's Initiative kaugnay sa isinusulong na Charter Change o Cha-Cha. Yan ang ulat ni Luisa Erispe.
Halos nasa 900 local Comelec offices na sa bansa ang nakatanggap ng mga papel na may pirma para sa People's Initiative for Cha-Cha. Pero may kumukontra pa rin sa ngayon sa pagtanggap ng Comelec ng mga nakalap na pirma. Sabi ni election lawyer Attorney Romulo Macalintal, hindi dapat tinatanggap ng Comelec ang mga dokumentong ito. Una, wala pa namang petisyon para sa People's Initiative. Sabi niya, dapat mauna muna ang petisyon bago ang pirma. Pero ang pahayag na ito, agad na sinalag ni Comelec Chairman George Erwin Garcia. Kung tutuusin anya, no choice sila. Ito lang kasi ang nakalagay sa guidelines para sa People's Initiative.
No choice naman po ang Comelec eh, at this point. Number one, ministerial duty po namin yan. Preparatory lang lahat yan. Preliminaries, ika nga, ang lahat ng yan. Wala pang formal na petition na pinapile ng Comelec sa Comelec. Kung wala po sa rules yan, wala po sa guidelines yan, ba't naman namin tatanggapin yung dagdag trabaho sa amin? Kaya na po, nasa guidelines yun.
Ang guidelines na sinasabi ng Comelec ay ang Resolution Number 10650 na Rules and Regulations para sa initiative. Sa Article 2, Section 12, nakasaad ditong bago magsumite ng petisyon sa en banc, may hawak ng certification ng petitioner mula sa mga opisina ng Comelec kung ilang lagda ang naisumite nila. Di kasi uusad ang verification kung wala ang mga certification kahit pa may petisyon. Sakali namang may magsumite na ng petisyon bago ang national election sa susunod na taon, malaki ang epekto nito sa eleksyon. Pero hindi naman ito mauunsyami ang nakatakda pa ring botohan.
Napakataas ang posibilidad na kapag ka nagsimula po kami ng verification, kung sakaling darating tayo sa puntong yan, yung pong registration of voters, kinakailangan namin isuspend.
Samantala, sinagot din naman ng Comelec ang tanong ng Department of Interior and Local Government kung maaari bang manguna ang barangay official sa pagkalap ng pirma. Sabi lang ni Garcia dito,
Kasalukuyan, wala po kami jurisdiction sa lahat ng mga barangay officials, elected barangay officials. Yan po ay jurisdiction ng ibang departamento ng pamahalaan.
Sabi pa ng Comelec, hindi naman panahon ng eleksyon, kaya hindi papasok ang Omnibus Election Code. Pero kapag nasa verification na ng mga pirma, dito na sila mag-iimbestiga. Kahit naman ang NBI, hindi pa nag-iimbestiga kung may suhol ba sa likod ng pagkalap ng mga pirma sa ngayon. Sabi ni NBI Director Medardo de Lemos, kikilos lang sila sa oras na makatanggap ng opisyal na kahilingan. Pero sa ngayon, hindi muna sila makikisawsaw sa issue.
Wala pa naman kami natatanggap na mga ganyang request for us to investigate. But the NBI would like to veer away from issues or matters that would have some political undertones.
Luisa Erispe para sa Bayan.